Kayo ng paborito niyong ginagamit na shampoo.
Kuya!
Palmolive.
Kuya!
Palmolive. Palmolive. Bawal na pong ulitin kung ano yung nasabi na. Saan yung isa? Kulang ng isa kanina eh. Kaya si ate pala yun. Halika na. Oo, ayan na. Ayan. Sige, ganito. Again, paboritong shampoo. Dove.
Sunsilk!
Sunsilk. Head and Shoulder. Ganyan lang ang mangyayari. Paulit-ulit lang tayo hanggat walang na-out. Pag nasabi na, bawal nang ulitin. Pag kayo ay nablangko, meron kayong 5 seconds para mag-isip. Pag kayo natanggal, meron kayong gagawin sa harapan. Okay? Ito na yung una. Magbigay, pwede po kayo magturo, ha, yung mga nanonood. Magbigay kayo ng lugar sa Pilipinas nagsisimula sa letter M as in mama. Bawal ang street.
Masbate.
Masbate. Marinduque. Montalban.
Metro Manila.
Metro Manila. Mindanao. Malabon. Makati.
Manila.
Manila.
Mindoro.
Mindoro, nasabi na?
Hindi pa.
Malate. Sabi na po, 5. Okay, may nasabi na po Manila. Taguig.
Marikina.
Okay, ayan, sayang ma'am. Dito po tayo. Magsasayaw po tayo. Ha?
Marikina.
Magdadance lang po kayo. Ayaw niyo ba? Ay, sige, ganito na lang. Walang sasayaw. Dito lang po tayo. Dito po tayo. May tatanong lang po ako. Ano po yung, kung kayo po ay bibigyan ng alagang hayop, kakanta lang po kayo ng happy birthday sa pamamagitan ng dog, okay? Aw, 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 aw. Thank you very much po. Ayan, salamat. Next, magbigay kayo ng prutas na nagsisimula sa letter M as in mama. English, Tagalog, 1 point lang ha. Ready, go!
Mansanas. Mansanas.
Kalagat! Ano ba? Mansanas. Oh, mo, di ba? Mango, banana, muko. Halina po tayo, ma'am. Ano, bukod sa aso, anong hayop? Pusa, o meow, meow, meow.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Okay, thank you very much po. Salamat. Okay, apat. Magbigay kayo ng brand ng alak. Brand ng alak.
Red Horse.
Red Horse. Tequila. Vodka. El Hombre. Heineken. Mojito. Tequila, sabi na po.
Alfonso.
Sabi na. San Miguel Beer.
Alfonso.
Alfonso.
Tanduay.
Jack Daniel. Blue Label. Gin.
Cuervo. Cuervo.
Cuervo.
Mamahalin na.
Novellino.
Abelino.
Maya.
Ay, sayang. Ah, mami. Paubos na paubos ang hayop. Bukod sa aso at pusa, ano pa?
Ikipis.
Ibon, okay. Tweety, tweet, tweet.
Tawag muna kayo kasi mamaya wala.
Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Ayan, salamat po, ma'am. Thank you. Tatlo na lang kayo. Compress po kayo, compress. Dito na po, ha? Kailangan ng tulong nyo. Pwede kayo magturo. Magbigay kayo ng mga naging presidente. Kayo mauna. Presidente ng bansang China. Hindi. Bansang Pilipinas po. Meron tayong junior, senior, dapat sabihin niyo yun. Ready, go!
Rodrigo Duterte.
Duterte.
Marcos Bongbong.
Junior, ayan ha.
Gloria Macapagal Arroyo.
Gloria Macapagal Arroyo.
Ferdinand Marcos Sr.
Senior.
Manuel R. Quezon.
Quezon.
Diosdado Macapagal.
Diosdado Macapagal.
Benigno Aquino III.
Okay, si Noynoy. Gloria, sabi na po.
Erap.
Ay, Diosdado pala sabi niya, no?
Erap.
Oo. Gloria, oh, no, no daw, no, no daw.
Erap.
Noynoy Aquino.
Erap.
Ay, sayang. Ayan. Oh, bukod sa aso, pusa at ibon, ano pa? Oh, lion.
Baka, kaw, kakaw, kaw.
Palaka.
Ma, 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 ma.
Hippopotamus. Baka. Kambing.
Me, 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 me.
Kambing. Hindi, hindi, hindi daw, hindi daw. Ah.
Hiram ka lang kay Ay.
Kambing daw.
Hirap ka lang kay Ay.
Kambing. Kambing. Me, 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 me.
Ayan, salamat po. Ayan na. Dito po tayong dalawa. Okay, last. Ito na. Ito madali lang, pero marami. Ubusan to ng lahi, okay? Magbigay kayo ng gamit at sangkap sa pagluluto ng kare-kare. 1, 2, 3, go! Baka!
Sibuyas.
Sibuyas!
Peanut butter.
Peanut butter, pwede kayo magturo ha?
Aswete.
Swete!
Pechay.
Pechay!
Talong.
Talong!
Bawang.
Bawang!
Kawalya ng baka.
Tuwalya ng baka!
Laman ng baka. Buto-buto.
Buto!
Sitaw.
Asin.
Asin!
Seasoning.
Seasoning!
Tubig.
Tubig!
Wala.
Mang Tomas.
Mang Tomas? Ano yan? Lechong kawali?
Puso. Puso ng saging.
Puso ng saging.
Puso ng saging! Meron ba yun?
Meron, meron, meron.
Meron na pwede yun.
Paminta.
Paminta!
Mani.
Mani! Magic! Asin na, magic sarap pa.
Bagoong.
Bagoong! Naku, ang alat na nun.
Kare-kare powder.
Kare-kare.
Talong.
Meron na, meron na.
Okra!
Walang okra, walang okra.
Gata!
Walang
Wala. Wala. Wala daw, wala.
Garlic powder. Sitaw.
Ah, sige.
Onion chive.
Onion chat. Wow. May sibuyas na eh. Parehas lang yung onion din yun. Ah, sige, sige, magbigay.
pata.
Pwedeng baboy na prinito.
Aha. Ang dami ang explanation ha.
Bagnet, bagnet. Bagnet, bagnet, yon.
Gamit at sangkap ha. Gamit at sangkap.
Oyster sauce.
Oyster sauce.
Kawali.
Kawali.
Sandok.
Sandok.
Apoy.
Tinidor.
Kutsara.
Kutsara.
Kalan.
Gas.
Kalan.
Kutsilyo. Kutsilyo.
Kalan.
Stove.
Sangkalan.
Tangkalan.
Pat.
Chopping board, di na rin yun.
Kutsilyo.
Nasabi na.
Kutsara.
One, nasabi na rin. <laughs> Nasabi niyo na lahat yun. Dito. Dito tayo, ma'am. Ah, sasayaw kayo ng bini. Aha, <laughs> dito. Okay, ano po yung bukod sa mga hayop na nabanggit, anong hayop?
Mu.
Thank you very much.